Bago mo simulan ang araw na ito, huminga ka muna ng malalim. Tahimik mong ilapit sa Diyos ang puso mo. Hindi mo kailangang magsalita ng marami, sapagkat ang Diyos ay nakatingin sa loob ng iyong kaluluwa. Ang bawat pagod, ang bawat dasal na hindi mo mabigkas, naririnig niya. Sa Salmo one twenty-eight, ipinangako ng Panginoon, "Mapalad ang bawat tao na may takot sa Panginoon, na lumalakad sa kaniyang mga daan." Hindi ito kwento ng isang malayong tao. Ito ay pangako niya para sa iyo, para sa pamilya mo, para sa tahanang matagal mo nang ipinagdarasal. Kaya ngayon, hayaan mong ang salita ng Diyos ang magsalita sa puso mo. Sa katahimikan na ito, naroon ang simula ng biyaya. Tumigil ka sandali, makinig ka. May sasabihin ang Panginoon sa iyo. May mga umaga na tila tahimik ang langit, pero ang totoo, ang Diyos ay laging nagsasalita. Madalas lang, abala tayo para marinig siya. Pero ngayon, sa sandaling ito, gusto kitang anyayahan na huminto, makinig at damhin ang presensya ng Diyos. Walang aksidente sa mga nangyayari. Dinala ka niya rito dahil may gustong ipahayag ang Panginoon sa puso mo. Ang Salmo one twenty-eight ay hindi lamang isang tula. Ito ay isang pangakong buhay, isang pangakong kapag ikaw ay lumalakad sa kanyang mga daan, ang bawat hakbang mo ay may kasamang biyaya. Isipin mo to, isang tahanang puno ng kapayapaan, mga anak na lumalaki sa liwanag ng Panginoon, isang buhay na may direksyon, may layunin. Yan ang gusto ng Diyos para sa iyo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang hinihingi lang niya ay isang pusong may takot sa Kanya. Isang pusong handang makinig. Kaya sa oras na ito, ihanda mo ang puso mo. Dahil ang susunod na mangyayari, maaaring magbago ng buong araw mo. Isulat mo sa mga komento, "Panginoon, ang pamilya ko ay sa iyo." At huwag mong kalimutang pindutin ang subscribe para sabay nating tahakin ang landas ng panalangin at pananalig. Huminga ka ng malalim. Hayaan mong mahinog ang iyong puso para sa sandaling ito. Sa katahimikan, kausapin mo ang Diyos. Hindi mo kailangang magsalita ng maraming salita. Ngayon, sasamahan kita sa isang panalangin na bubuksan ng langit sa iyong tahanan at magbubukas ng pinto ng biyaya sa pamilya mo. Ama naming makapangyarihan, dumarating kami sa iyong harapan ngayon ng may buong pag-asa at pananampalataya. Hindi namin dala ang aming mga karahasan o kahinaan bilang instrumento ng paghatol, kundi bilang isang pusong naghahangad ng iyong mabuting plano. Dadalhin namin sa iyo ang aming mga pangangailangan, mga pangarap, at mga lihim ng puso Kahit yung mga hindi namin masabi sa salita dahil sa takot, kahihiyan o lungkot, itinataas namin ang aming pamilya sa iyong pangalan. Mangyaring yakapin mo ang bawat miyembro, ang mga bata, ang magulang, ang lolo't lola, lalo na yung mga nasa gilid ng pag-aalinlangan. Paluputin mo sila ng iyong liwanag. Bigyan mo sila ng tapang na tumindig para sa iyo. Itayo mo ang mga duwag na puso. Palitan mo ang pangungulila ng presensya mo. Panginoon, dalangin namin ang iyong direksyon, hindi lang para sa araw na ito, para sa buong taon, buong buhay ng bawat miyembro ng pamilya. Ituro mo sa amin ang tamang landas. Sa mga sandaling kami naliligaw, bigyan mo kami ng timbang ng discernment. Bigyan mo kami ng pandama sa iyong tinig, sa katahimikan, sa salita, sa kaibigan, sa hindi inaasahang pagkakataon. Gusto naming marinig mo sa amin. Lumakad ka rito, anak ko. Itinataas namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang mga pangarap na tila mabigat na dalahin dahil sa pangingilabot ng duda. Ngunit sa iyo, Panginoon, wala nang imposible. Sila'y diretso naming inilalagak sa iyong trono. Nais naming maging instrumento ka sa pagbabago ng ating tahanan. Gusto naming makita ang katuparan ng iyong pangako sa buhay namin. Iyong dinggin ang mga bulong ng gabi, ang mga pag-aalala na hindi namin mabuo sa salita. Narinig mo na ang mga patak ng luha, naubos mo na ang mga pagod. Sa katahimikan ng gabi, ikaw ang aming kasama. At ngayon, sa liwanag ng umaga, hahayaan naming ang iyong presensya ang manguna. Hindi namin inaaway ang laban, Panginoon. Ang hinihingi namin ay lakas upang magtiwala, kapayapaan upang manatiling nakahinga. Habang kami nananalangin, pintahan mo kaming maluwas sa biyaya. Gawin mo kaming daluyan ng pag-ibig mo para sa iba, para sa kapitbahay, sa kakilala, sa komunidad. Dumadalangin kami na sa aming paglakad, maging salita ang aming buhay. Naway makita ng mundo ang kabutihan mo sa amin. Naway maging ilaw kami sa kadiliman, maging pag-asa sa pinakamadilim na sulok. Hayaang ang aming tahanan ay magsilbing kublihan ng biyaya mo. Hayaang ang aming pamilya ay mabuhay sa kaharian mo, sa katahimikan, sa pag-ibig, sa pananampalataya. Panginoon, pinapangalanan namin ngayon, every mother, father, anak, lolo't lola, maging sa mga puso na nagtatago ng luha o namumuo man ang takot, ikaw ang tanglaw nila. Ipagpakilala mo ang iyong sarili sa kanila sa paraang hindi nila makalimutan. Let them feel your nearness, your presence, your peace that transcends understanding. Sa katapusan ng panalangin, inaakyat namin ito sa pangalan ni Jesus, Ang tanging makakapagligtas, ang ating tagapagligtas at tagapagbago. Amen. Ngayon, kaibigan ko, habang ramdam mo ang katahimikan matapos ang panalangin, hayaang maganap ang isang bagong simula sa iyong buhay at sa iyong pamilya. Isipin mo, kahit ngayong sandali, may mga pintuang naririnig ng langit, may mga biyayang darating sa paraang hindi mo inasahan. Huwag kang bibitaw sa pag-asa, dahil kung ang Diyos ay nagsimula ng isa, siya rin ang tatapusin. Nais kong marinig ang boses mo. Isulat mo sa komentaryo, "Biyaya sa aming bahay, Panginoon," at sabay natin ipanalangin ang iba. Ah, huwag mong kalimutan, pindutin mo ang subscribe at samahan mo akong tuklasin ang mas malalim pang mga pangako at direksyon na galing sa Diyos para sa ating mga pamilya. Salamat sa iyong pagtitiyaga, kapatid. Ngayon, patuloy tayong lumakad sa liwanag ng salita ng Diyos. Sa gitna ng panalangin at pananalig, may mga pagkakataon na ang Diyos ay hindi agad sumasagot ayon sa gusto natin. Pero gaya ng isang punong may malalim na ugat, dahan-dahang lumalago ang kanyang plano sa ilalim ng lupa. Hindi agad kita sa paningin, pero totoo, buhay at paparating. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang isang mahalagang aral mula sa Biblia, mula sa buhay ni Jose. Si Jose ay anak ni Jacob at mula pa sa kanyang kabataan, pinangarap na niya ang mga panaginip na ibinibigay ng Diyos. Sa isa sa kanyang mga panaginip, nakita niya ang kanyang sarili na pinapagyuko ng kanyang mga kapatid. At kahit na hindi ito agad naunawaan, may espiritual na kahulugan ito na hindi lang para sa kanya, kundi para sa kabuuan ng plano ng Diyos, para sa buong Israel. Ngunit anong nangyari? Ang kanyang mga kapatid sa halip na umunawa ay nagselos. Siya'y ibinenta, itinapon, tinrato bilang wala. Isipin mo yun, isang batang may pangako, may pangarap, ngunit biglang napunta sa balon, inalipin at pinagbintangan pa ng kasalanang hindi niya ginawa. Ilagay mo ang sarili mo sa sitwasyon ni Jose. Lumaki ka sa tahanan ng pagmamahal, may direksyon ka sa buhay, tapos isang araw gumuho ang lahat. Pero sa kabila ng lahat ng ito, isang bagay ang hindi nawala kay Jose, ang takot niya sa Diyos. Nananatili siyang tapat, hindi siya bumitaw sa pangako. Kahit nasa kulungan, siya ay patuloy na naglingkod, patuloy na naniwala, patuloy na nanalangin, walang reklamo, walang pag-aalinlangan. Bakit? Dahil alam niya, ang Diyos na nagbigay ng pangarap ay siya ring gagawa ng daan. Sa ating sariling buhay, gaano karami sa atin ang parang si Jose, napunta sa sitwasyong hindi inaasahan, tinatraidor ng kapwa, nawalan ng trabaho, Nawala ang kapayapaan sa tahanan o nawalan ng direksyon. Pero kapatid, ito ang mensahe ng Diyos para sa iyo ngayon. Ang mga balon na pinagdadaanan mo ay hindi wakas, kundi simula. Ang mga sugat ay hindi kapahamakan, kundi pagbubukas ng biyaya. Isipin mo ito, kung hindi napunta si Jose sa Ehipto, paano niya maililigtas ang kanyang buong pamilya mula sa taggutom? Kung hindi siya itinakwil, paano siya mapupunta sa palasyo? Ang mga planong hindi natin maintindihan ay minsang kailangan upang ilagay tayo sa lugar na hindi natin kayang abutin mag-isa. Ngayon, tingnan natin ang Salmo one hundred twenty-eight. Sinasabi ron, mapalad ang bawat tao na may takot sa Panginoon na lumalakad sa kaniyang mga daan, sapagkat kakain ka ng bunga ng gawa ng iyong kamay, magiging mapalad ka at ikabubuti mo. Pansinin mo ang dalawang bagay. Una, ang takot sa Diyos, at ikalawa, ang paglakad sa kanyang daan. Hindi lang sapat ang maniwala, kailangan ding lumakad, kumilos, mamuhay ayon sa kanyang kalooban. Ito ang ginawa ni Jose. Hindi lang siya nanalangin, siya rin ay kumilos ayon sa pananampalataya. Hindi niya isinuko ang kaniyang puso sa pait. Pinili niyang magpatawad, pinili niyang maglingkod, at dahil dito, nang makita niya muli ang kanyang mga kapatid, hindi paghihiganti ang kanyang ginawa, kundi pagpapatawad. Sinabi niya, huwag kayong manghinayang ni magalit sa inyong sarili na ako'y inyong ipinagbili rito, sapagkat sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang magadya ng buhay. Napakabigat ng linyang ito. Sa halip na bumalik sa sakit, bumalik siya sa layunin. Kapatid, gaano kadalas tayong tinatawag ng Diyos na tignan ang mga sugat natin hindi bilang pagkabigo, kundi bilang misyon. Baka may dahilan kung bakit ka pa rin nakatayo. Baka ikaw ang Jose sa inyong pamilya, yung itinalaga ng Diyos na maging daan ng pagpapala para sa buong angkan mo. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Ako ba ay tapat sa kalooban ng Diyos sa kabila ng pagsubok? Pinipili ko ba ang kapayapaan kahit mas madaling magalit? Buhay ba sa puso ko ang Salmo one hundred twenty-eight na ang takot ko sa Diyos ay nagbibigay daan sa kanyang mga biyaya? Ang Salmo one hundred twenty-eight ay hindi lamang para sa masunurin, ito ay para sa may pananampalataya. Ito ay para sa mga kagaya mo na kahit pagod na, pinipiling magdasal pa rin.
Para sa mga nanay na kahit wala ng pera, patuloy na lumuluhod at nagsusukob sa pananampalataya. Para sa mga tatay na kahit bagsak ang negosyo, hindi bumibitaw sa pag-asa. Para sa mga anak na kahit walang suporta, nananatiling matuwid at tapat. Dahil alam natin na ang mga pagpapala ng Diyos ay hindi laging instant pero tiyak. Maaaring hindi mo pa nakikita ang bunga ngayon, pero nananampalataya tayong darating ito. Katulad ni Jose, maaaring ngayon nasa kulungan ka pa, pero bukas, palasyo na. Huwag mong sukuan ang dasal mo, huwag mong sukuan ang pamilya mo, huwag mong sukuan ang plano ng Diyos sa buhay mo. Kaibigan, hinihimok kita ngayon, hawakan mong mahigpit ang pangakong ito. Mapalad ka at ikabubuti mo. Hindi mo kailangan maging perpekto para tanggapin ito. Ang kailangan mo lang ay puso na bukas at handang lumakad kasama ang Diyos. Sa oras na ito, ipikit mo ang mata mo saglit at damhin mo ang mensahe ng Diyos. Parang sinasabi niya sa iyo, "Anak, hindi ako tumigil. Hindi ako tumatalikod. Ako ang Diyos ni Jose at ako rin ang Diyos mo. At habang nakikinig ka pa, nais kong anyayahan ka na magpatuloy sa paglalakbay na ito ng pananampalataya. Sa susunod na bahagi, mas lalalim pa tayo sa salita, mas hihigpit pa ang yakap ng Diyos sa puso mo. Pero ngayon, isulat mo sa komento ang salitang "Ako ang Jose ng aming pamilya" o kaya'y "Mapalad ang tahanang may takot sa Diyos." Huwag mo rin kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito sa kapwa mong nangangailangan ng liwanag ng Salmo one hundred twenty-eight. Tulungan natin ang bawat pamilyang Pilipino na muling maranasan ang tunay na biyaya ng Diyos. Habang patuloy ang hamon ng buhay sa paligid mo, hayaan mong gabayan kita sa mas malalim na pagninilay sa Salmo one hundred twenty-eight. Ito ang sandali para madama mo ang tinig ng Diyos na nagsasabi, "Ako ang may plano para sa iyo at sa pamilya mo." Simulan natin sa unang talata, mapalad ang bawat tao na may takot sa Panginoon, na lumalakad sa kaniyang mga daan. Hindi iyon basta pangako lamang. Ito ang pundasyong hindi matitinag kahit anong unos. Kapag ang takot mo sa Diyos ay hindi pagpapanggap, kundi pag-ibig at pagsunod, doon sisimula ang linya ng pagpapala. Ang paglakad mo sa kanyang mga daan ay nangangahulugang pakikipag-ugnayan sa Kanya araw-araw, sa panalangin ng umaga, sa pagbabasa ng Kanyang salita, sa paghingi ng direksyon sa bawat desisyon. Hindi mo kailangang malakas sa simula.
Kaya nga sinasabi ng Salmo na ang tao na katulad nito ay kakain ng bunga ng gawa ng kanyang mga kamay. Magiging masaya ka at ikabubuti mo. Dito makikita natin na ang biyaya ay hindi laging instant. Ito ay bunga ng pananampalataya, ng pagsisikap, ng pagtitiwala habang nagtatahak sa landas niya. Isipin mo ang bawat araw mo, kahit simpleng gawain sa bahay, sa trabaho, sa tahanan, gawin mo ang mga iyon na parang para sa Diyos. Sa ganitong paraan, makararamdam ka ng kapayapaan kahit hindi mo pa nakikita ang bunga. Ang pagsisikap mo, ang pagmamahal mo, ang pagdalangin mo para sa mga mahal mo, lahat iyon ay itinitipon ng Diyos sa Kanya. At kung patuloy ka sa pananampalataya, darating ang panahon na makikita mo ang bunga. Sa ikatatlong bahagi ng Salmo, makalulugod ang imahinasyon mo. Ang asawa mo ay magiging parang matamis na ubas sa loob ng iyong bahay. Ang iyong mga anak ay parang punla ng oliba sa paligid ng iyong mesa. Gusto kong i-highlight yon, isang tahanang puno ng pagmamahalan, kasaganaan sa espiritu, kaloob ng Diyos para sa pamilyang naglilingkod. Ang asawa mo, hindi lang katuwang sa buhay, kundi nagbubunga ng biyaya. Ang mga anak lumalago sa ilalim ng gabay ng Diyos. Ang larawan nito ay nakakabighani dahil ito ang pangarap ng maraming pusong nagdarasal tuwing umaga. Tahanan na pinapala, pamilya na nagsasama sa pananampalataya. Pagkatapos nito, makikita natin ang malawak na pananaw ng Salmo. Sapagkat ang tao na ganito ay pagpapalain, gawin siya ng Panginoon na magkaroon sa Zion ang magandang bagay, makita sa mga anak ng kaniyang mga anak. Kapayapaan sa Israel, ibig sabihin hindi lang pangkasalukuyan ang biyaya, ito ay panghenerasyon, ito ang layunin ng Diyos. Huwag lang ikaw ang mapalad, kundi pati ang iyong mga anak, ang iyong mga apo. Nais niya ang kapayapaan sa tahanan mo, sa bayan mo, sa bansa mo. Ngayon, kaibigan, baka nag-iisip ka, paano ito mangyayari sa amin? Ilang tanong ang nais kong itanong sa puso mo. Tumatakbo ka ba sa plano ng Diyos o sa plano ng sarili mo? Pinipili mo bang lumakad sa kanyang daan kahit mahirap? Tinatanggap mo ba ang responsibilidad na magdala ng liwanag sa pamilya mo? Gusto kong marinig ang sagot mo sa puso. Hindi mo kailangang sabihin sa iba agad. Pero isulat mo sa komento, handa akong lumakad sa kanyang daan kung gusto mong samahan kita habang buhay na paglago sa pananampalataya. Ang Salmo one twenty-eight Ay hindi para sa may perpektong buhay. Ito ay pangako sa pusong patuloy na umaasa. Hindi sinasabi nito na walang pagsubok. Sinasabi nito na may takbo ang biyaya para sa buhay na naglilingkod sa Diyos. Kaya kung ngayon nararamdaman mo ang pagod, ang katahimikan, ang paghihintay, huwag kang bibitiw. Ang biyaya ay dumarating sa tamang panahon. Sa puntong ito, gusto kong yabagin ka. Hayaan mong ang pangakong ito ay maging iyong panalangin, iyong deklarasyon. Sabihin mo sa Diyos sa puso mo, "Ama, gusto kong maging tahanang naglilingkod sa iyo. Gusto kong makitang ibuhos mo ang biyaya sa aking pamilya." Habang ginagawa mo iyon, manalig ka na naririnig niya iyon. Hawak niya ang plano mo, hawak niya ang pamilya mo. Huwag kang aalis ngayon. Sa susunod na bahagi, haharapin natin ang pinakamalalim na lupain ng pag-asa, ang pagdedeklara ng mga pangako, ang pagtindig para sa pagpapala, ang yakap ng Diyos sa bawat sulok ng tahanan mo. Samahan mo ako sa pagyakap sa biyaya. Patuloy nating haharangin ang anino ng alinlangan at ilalantad ang liwanag ng pananampalataya sa susunod na bahagi. Na habang lumalapit tayo sa dulo ng ating mensahe, nais kong samahan mo ako sa isang makapangyarihang hakbang, pagtindig sa pananampalataya, pagsasalita ng buhay at pag-angkin ng mga pangako ng Diyos para sa iyong tahanan. Hindi ito basta pagnanais lang. Ito ay isang espiritual na galaw na nagsisimula sa iyong bibig at pusong bukas sa Diyos. Ngayon isipin mong hawak mo ang karapatan at kapangyarihan na ideklara ang bawat pangako sa Salmo one hundred twenty-eight sa iyong buhay. Sabihin mo sa Diyos, hindi sa hangin lang, kundi may buong pananalig. Panginoon, ang tahanan ko ay sa iyo. Ang buhay ng aking asawa, ng aking mga anak, ng aking buong pamilya, ilagay mo sa iyong mga palad at pagpalain mo sila. Sa mga salita mong ito, may kumpas sa kalangitan, may puwersa sa espiritu. Ang mga pinto ng langit ay unti-unting bumubukas para sa iyo. Itataas mo rin ang kasintahan mong kasama sa buhay. Ginoo, ang taong aking iniibig, ang kasama ko sa laban, pagpalain mo siya. Patatagin mo ang relasyon namin sa iyo, gawing matibay sa loob at masagana sa iyong pag-ibig. Ang pagbigkas mo rito ay pananalig at pag-asa, at habang ginagawa mo ito, mararamdaman mo ang presensya ng Diyos na nagsasabing, "Nasa iyo ako, hindi kita iiwan." Ngunit hindi lang iyan, sabihin mo sa Diyos ang pangako mo sa mga anak. Ama, gamitin mo sila sa iyong kaharian. Gabayan mo ang isipan at puso nila, ilayo mo sila sa tukso, pagyamanin mo ang buhay nila. Bis at sa pagbigkas mo nito, magsisimula ng kumilos ang Espiritu ng Diyos sa kanilang buhay, sa kanilang paggising, sa kanilang paglakad sa araw-araw.
Ang mga aral, pagkakataon, mabubuting kaibigan, tulong sa panahon ng pangangailangan, lahat iyan maaaring bahagi ng plano niya para sa kanila. At higit pa rito, sabihing malakas, ngayong araw ay simula ng bagong yugto sa amin. Itinatak ko ang aking lugar sa biyaya mo. Hindi kami magpapatalo sa duda. Hindi kami susuko sa pangako mo. Kapag sinabi mo iyan ng may buong pananampalataya, may muling pagsibol sa espiritu mo. May pagigting sa panalangin. May paggalaw sa langit para sa iyong tahanan. Sabi nga sa Biblia, ang paniniwala at pagpapahayag ng salita ay may kapangyarihan. Kaya ang ginagawa mo ngayon ay hindi pangkaraniwan. Ito ang pagsasaiyak mo sa kalangitan, ang pagbubukas mo ng iyong sarili sa biyaya ng Diyos. Kapag nagsalita ka ng may pananampalataya, may tugon ang Espiritu, may paggalaw ang kalawakan. At sa bawat dahan-dahang galaw ng iyong salita, ang biyaya ng Diyos ay lalapit. Ngunit kasama ng deklarasyon ay ang pagtitiis sa proseso. Hindi lahat ay makikita agad. Minsan may hintay pa, may panahon ng tigil, may pagkakataon ng katahimikan. Ngunit sa gitna nito, manindigan ka. Huwag mong hayaang ang takot, pagod o pangamba ay maging sanhi para bumitaw ka. Sa bawat pagigting ng hamon, sabihin mo sa puso mo, hindi ako magpapatalo, hindi ako bibitaw sa pangako. At sabihin muli sa Diyos, kapit ako sa iyong pangako sa iyong Salmo one hundred twenty-eight. Ngayon, kaibigan, nais kong itanong sa iyo, handa ka ba ngayong ideklara ang bawat pangako ng Diyos sa iyong tahanan at pamilya? Kung oo, isulat mo sa komento, ang tahanan namin ay pagpapala, o Panginoon, gamitin mo kami. In mo, huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe para magkasama tayo sa susunod na bahagi. Doon natin yayakapin ang katapusan ng mensahe na maglalaman ng isang makapangyarihang panghihimasok ng Diyos sa iyong buhay. Habang bumabalot ang katahimikan sa iyong puso, maramdaman mo ang presensya ng Diyos na dahan-dahang pumapaimbulog sa paligid mo. Hindi mo kailangang magsalita agad. Hayaang ang kanyang kapayapaan ang unang lumapat sa loob mo. Ngayon, ito ang sandali ng paglalagablab ng pananampalataya, ng pagpapahayag ng pangako, ng pagyakap sa lahat ng nais niya para sa iyong pamilya. Ito ang pagtatapos na nagiging simula. Hindi tayo titigil sa salita lamang. Ngayong oras, sabihin mo sa puso mo, Panginoon, buong buo kong inaangkin ang pangako mo para sa akin, para sa tahanan ko, para sa bawat anak ko, bawat kasama sa buhay ko. Sabihin mo ito ng may pananalig, ng walang alinlangan, wala nang puwang para sa pagdududa.
Ang pag-asa mo ay dapat maging tinig mo, at ang tinig mo ay dapat maging kanyang tugon sa kalangitan. Gusto kong marinig mo sa loob mo ang sagot ng Diyos sa iyong deklarasyon. Kaya muling sabihin mo, ang pangalan niya ang buhay namin, ang tahanan namin ay sa Kanya. Biyayaan mo kami, gabayan mo kami, punuin mo ang bawat silid ng iyong presensya. At sa pagsasalita mo niyan, mararamdaman mo ang Espiritu ng Diyos na gumagalaw sa dibdib mo, sa dibdib ng pamilya mo, sa bawat anak, sa bawat relasyon. Ngunit hindi lang ito basta panalangin o deklarasyon. Ito ay pagharap sa espiritual na digmaan. Habang sinabi mo ang iyong paninindigan, may mga kaaway ng kalangitan na tututol. Darating ang mga sandali ng pagdududa, ng pagod, ng takot. Ngunit sa bawat sandaling iyon, tumindig ka. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ako susuko, hindi ako bibitaw. At ulitin mo, hindi ako susuko, hindi ako bibitaw. Sa bawat ulit, lumalakas ang loob mo, tumitibay ang pananampalataya mo. Gaya ng isang punong malalim ang ugat, kahit bagyo ang dumaan, hindi ito natitinag. At ganyan ka dapat, may ugat na lumalalim sa salita ng Diyos, sa pangako niya. Ang bawat hamon ay pagkakataon para lumago. Ang bawat luha ay tanda na may biyaya sa likod nito. Huwag mong hayaang maunang mawala ang tiwala mo. Huwag mong hayaang ang dilim ang mangibabaw sa liwanag mo. Sa bawat paghinga mo, muling ipahayag ang pangako. Bukas kaming matatag, bukas kaming may lakas, bukas kaming biyaya. Ngayon, baka tanungin mo sa puso mo, paano kung hindi ito mangyari agad? Ang sagot ng Diyos, ako ang Diyos na hindi natutulog, hindi ako limot sa pangako. Ang kanyang oras ay perpekto. Kahit hindi mo nakikita ang larawan ngayon, nakikita niya. Kahit hindi mo alam ang paraan, alam niya. Hayaang mahalin ka niya sa gitna ng kawalan ng sagot, sa gitna ng katiyakan ng inaantay mong bukas. At kapag sinabi mo ang pangako mo ngayon ng may pananalig, magigising ang mga poder ni langit para sumagot. May mga pinto na magsisimulang magbukas. May mga tao, pagkakataon, liwanag ang magsisilbing sagot. Ang pagbabago ay dumarating hindi laging biglaan, pero dumarating para sa pusong hindi lumalayo sa Diyos. Habang inaawit mo sa sarili mo ang pangako ng Salmo one hundred twenty-eight, isipin mong nakikita mo ang iyong tahanan, kapayapaan sa loob, halakhak ng mga anak, Pagmamahalan sa pagitan ng mag-asawa, kabutihan na dumadaloy araw-araw. Hindi ito ilusyon. It's a vision na hinihimok ng Diyos sa'yo upang gawin mong realidad sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon, kaibigan ko, huwag kang bibitiwan, huwag kang aalis ngayon. Sa susunod nating bahagi, o mayroon pang susunod, ipapahayag natin ang huling bahagi ng mensahe, ang huling himig ng biyaya, ang pagsasabog ng pag-asa, ang pahayag na maghihimok sa puso mo at sa puso ng bawat tagapakinig. May bahagi pang ipapakita ang Diyos na hindi mo pa naririnig, sasabog sa puso mo at magpapabago ng iyong direksyon. Bago tayo lumipat, nais kong marinig ang boses mo. Isulat mo sa komento ang pangalan niya ang buhay namin o biyaya sa tahanan namin ngayong araw. Huwag mong kalimutan, pindutin mo ang subscribe para masaksihan mo kasama ko ang ikabubukod tangi ng biyaya ng Diyos sa susunod na bahagi. At i-click mo ang video sa screen ngayon dahil doon natin bubuksan ang huling kabanata ng pahayag na magbabago ng buhay mo at ng pamilya mo.